Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. So kaibigan, malapit na ang Undas, malapit na ang All Saints Day at All Souls Day. So mga 5 tulog na lang siguro, no? 5 araw na lang. Araw na po ng Undas at kailangan maghanda po tayo na mga sari-sari store business owners. Alam nyo ba kaibigan, may mga produkto na sa panahon ng Undas lalo pong magiging mabinta. Lalo pong magiging fast-moving ang ilang mga produkto. Kaya dapat kaibigan, wala pa ang Undas, dapat mag-stocks na tayo. Magbibigay lang ako sa inyo ng isang halimbawa ng produkto ngayon ha, sa ating intro, na dapat mag-stock ka before ang All Saints Day, before ang All Souls Day. Ito po ay yung mga alak. Isa pa ha, isa lang ito kaibigan. Ang alak po, dapat bumili ka na ngayon din or bukas. Pag-watch mo, no, pagkakita mo, pagkarinig mo ng video ni Ate JB, mag-order ka na ng mga alak. Kahit anong alak kaibigan, mga hard liquor or mga beer products. Kasi, based on my experience sa ilang years ko na pagtitinda, sa araw ng Undas, All Saints Day, All Souls Day, liquor ban. So, yung mga wholesaler, supplier sa palengke, lalo na yung mga big supermarkets, my goodness kaibigan, bawal sila magtinda ng alak dahil liquor ban. Kaya bago pa ang All Saints Day at All Souls Day, dapat nakapag-stocks ka na, dapat mamili ka na ng mga alak. No, kasi pag November 1 na at saka to, bawal na bumili ng alak. Liquor ban, ika nga. Yun ang isa kaibigan ha, at marami pa akong ipapakita sa inyo. Ipapaalam ng mga produkto na magiging mas mabinta talaga sa araw ng Undas. Kaya dapat mag-stocks ka na. October pa lang mag-stocks ka na. Okay? And sana tapusin mo ang video ito hanggang dulo kaibigan. Marami kang malalaman paano mo pa mapapalakas ang iyong bintahan para lalago, lalago talaga ang iyong sari-sari store business. Pero, bago yan kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa ating pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin no, para mas marami pa tayong matulungan. Please, don't skip the ads po. Malaking tulong ito sa amin na aking family. Ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo, aside from mga alak, ano-ano pa ba yung mga produkto na magiging fast-moving, magiging lalong mas mabinta ngayong Undas na dapat mag-stocks ka dyan sa iyong tindahan. So ngayon mga kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo yung mga produkto na dapat meron po tayo ngayong Undas or All Saints Day at All Souls Day. So dapat wala pa po ang All Saints Day at All Souls Day, mag-stocks na po tayo ng mga produktong ipapakita ko. Lalo na po sa ito po, napaka-importante, alak.
Ang alak po, pag All Saints Day, All Souls Day sa November 1 at saka 2, bawal po magbinta ng alak. Kaya yung mga wholesalers, yung mga suppliers, kahit yung mga sa online, sa mga lalo na sa grocery, sa Pure Gold, bawal po sila magbinta ng alak. Kahit sa public market, no? Ito mga alak, kaibigan, dapat mag-stocks tayo ngayon din. No? Pagkakita mo ng video ito, kung kaunti pa lang ang stocks mo, mag-stocks ka na ng mga alak. Ayan. Hindi ko na lang iisa-isa. Depende po kasi sa lugar natin, no? May mga alak na mabinta sa akin, sa inyo hindi. May mga alak din na mabinta sa inyo, pero sa amin hindi. <laughs> Ito po yung mga pinakamabinta dito sa amin, dear friends. So, maganda mag-stocks nito ngayon pa lang October, kasi po, bawal na magbinta yung mga big supermarket ng mga alak. So, pag ikaw, punta ka doon sa November 1, siguro sa October 31, siguro hindi na sila magbibinta. Ako, kaunti na lang yung alak ko, tingnan nyo. Pero nag-order na ako kay Grocery. <laughs> Kaka-order ko lang kay Grocery, kaibigan, at bukas, pupunta dito si Grocery. Ayan, dadalhin na yung ating alak na na-order. Ayan. So, ang alak, kaibigan, dapat mag-order ka na nito na wala pa yung undas. Wala pang All Saints Day, All Souls Day, kasi wala na talaga, hindi magbibinta ang mga big supermarkets na mga alak. Liquor ban, ika nga no, liquor ban. So sa amin na liquor ban, hindi, paki-comment na lang kung parehas ba tayo, kaibigan, no, kung liquor ban rin ba sa inyo pag ano araw ng undas. Ayan. Aside from alak, kaibigan, syempre, yung mga sigarilyo, matik na yan. Pag mag-inuman yung ating mga kapitbahay, yung mga suki, partner na yung sigarilyo. Ayan, nakapag-order na rin si Ate GB. Ayan, darating na bukas si Grocery. Ito yung mga kaha ko na sigarilyo na wala ng laman. Napakamabinta po ng sigarilyo. Wala na po itong laman. <laughs> Yung isang sako, no, dalawang sako siguro ng kaha. At ano, nag-save ako, inipon ko po. Kala ko may ano, ito kasi sabi nila, ayan, makakasave ako, kikita ako ng extra, may magpapalit. Ayan, ganun. Marami nagsabi pero wala. Nag-ipon ako ng kaha ng sigarilyo, mga almost, mga lagpas isang sako, almost dalawang sako, pero tinapon ko na lang. Ilang buwan, malapit din 1 year, wala talaga nagpunta sa amin na naghanap ng ganito, mga kod-kod, wala. So, tinapon ko na lang. So, aside from that, kaibigan, syempre, sa undas, lagyan na natin ito, ha? Sa undas po, kaibigan, yung ating mga customers ay gagawa sila na yung puto maya, kung sa Bisaya pa sa amin yung puto, yung budbod, yung suman ba? Yan, yung budbod, yung suman, yung bibingka. Syempre, kailangan nila ng asukal.
Damihan mo yung asukal mo, kaibigan. Ito, sukal na pula, central ang tawag sa amin sa Cebu. At ito, sukal na puti. Sorry, malikabok na, ayan. Damihan mo ang pag-stocks ng asukal, kaibigan. Asukal na pula, asukal na puti. Damihan po natin dahil sure po, pati asin, <laughs> gamit ang asin sa pagluluto. Dahil sure po, lalong lalakas ang bintahan ng mga asukal, yung mga sugar natin kasi nga undas. At time na magluto tayo ng mga kakanin, kailangan ng asukal. Siyempre, hindi mawawala yung gata. So, nagpapasalamat tayo, meron ng Coco Mama. Thank you so much, God. Ang mahal na kaya ng niyog. Lubi sa Bisaya. Ang mahal na sa palengke, kaibigan. Kahapon nagpunta ako, narinig ko may bumili doon sa palengke. Yung maliit, 35. Yung malaki, 40. My goodness. Yung iba pa 50. Ito na lang, 30 plus. Hindi ka na mahirapan pagkayod-kayod. <laughs> Ready to use. Ano mo dong? Kana nala akong junk food. So, meron tayong customer, kaibigan. Naghanap siya ng movie. Sabi ko, kakaubos ng movie. <laughs> Ayan, bukas pa darating siguro sa Red Sea Puregold the next day, kaibigan. Chippy na lang. Pila? Dalawa. Movie sana, no? Ang hinahanap ni ano, Jeffrey. Shout out. Oh, tingnan nyo. Oh, shout out. Salamat, dong. So, okay ko po siya, kaibigan, no? Araw-araw siyang bumibili dito. Mabait na bata. So, ngayon, kaibigan, hindi na pala bata siya, pero ano na siya? Mabait talaga siya. Okay? So, ngayon, kaibigan, ito ha, again, Coco Mama. Damihan natin ito. Eh, nag-order ako kay Grocery. Walang Coco Mama. <laughs> So, bukas, yung ahente ng Puregold pupunta, damihan ko ang pag-order ng Coco Mama gata. Dahil sure, magiging mas mabinta, lalong magiging mabinta ito ngayong Undas, All Saints Day at saka All Saints, All Souls Day. Okay? Kaibigan ha, huwag kalimutan, Coco Mama. Baka magkaubusan na. Last, yung mga nakaraang mga taon, nagkaubusan sa big supermarket ng mga gata. Wala pa itong Coco Mama noon. Merong mga gata sa lata. Meron din ay yung mga gata na powder. Ayan, magkakaubusan talaga pag ano, pag All Saints Day, All Souls Day, Undas. Pag Undas, kaibigan, kasi marami ang gagamit nito. Paggawa kasi ng mga kakanin, mga puto, mga suman. Damihan mo ang Coco Mama, kaibigan, ha. <laughs> Yan, kahit ito makalumit na ano, panggawa ng tinapay yan. So, kailangan natin iyan, kaibigan. Actually, marami pa, kaibigan, especially ito, hindi dapat mawawala. Nakaubos na po ako ng isang pack ng kandila. Tingnan nyo. So, isang pack na lang yung natira. Mag-o-order pa ako, kaibigan. Natitiyak ko, maraming pupunta sa tindahan natin. Meron kasi naglalako ng mga kandila. Minsan yung iba nakamotor. Yan, maglalako sila ng kandila, no? Dapat bumili tayo. Ayan, meron na naman tayong customer. Poche! So, masaya tayo, kaibigan, habang tayo gumagawa ng video. Meron tayong customer, so doble yung ating kita. Thank you so much, God. May kaunting kita tayo sa YouTube. Meron din sa ating tindahan. Pochi.
Yan. So, thank you so much God, no? May kita tayo sa tindahan at naggumagawa pa tayo ng video. Ay, kahit pa paano, mayroon tayong konting kita dito sa YouTube. Ayan, let's utilize our time. <laughs> Ayan, kung saan tayo kikita, doon tayo. Ayan, so, ayan, habang tayo nagvi-video, merong bumibili. Ayan, thank you. Hindi masyado malakas ang bintahan ngayong oras na ito kasi nga, ano, bago pa lang mag alas 4. Yun yung mga tagtumal na oras, mga alauna, alas 2, alas 3, <laughs> alas 4. Mamaya alas 5 hanggang alas 8, alas 9, magiging malakas na. Again, kaibigan, na ulitin ko, yung kandila, napaka-importante. Napaka-importante po ng kandila, kaibigan, kaya mag-stock tayo ng kandila. Damihan na natin, no? Kahit pa walang undas, meron na maghanap. Lalo na pag manawala ng kuryente, mag-brown out, ay may mga mag-birthday. Yung mga kapitbahay namin, pag birthday nila, bumibili ng kandila. At punta sila doon sa aming chapel. Ayan, magsindi sila ng kandila kahit birthday. And kandila, importante sa undas ha, kandila. Ayan, another customer sa mo, day? Oh, bibili siya ng bigas. 3 ka kilo. Bibili ng bigas, kaibigan. Ivory. 54, day. Tulo? Francis! Taxi ra pala ivory kay nag-video ko. 3 ka kilo ivory, nagbata naman ka. 162. Yan. Tinawag ko si Francis na natutulog sa aming kwarto. Hindi, ay, gising na siya, kaibigan. Oh, sabi ko siya na muna magbigay ng bigas, 3 kilo ivory. Kasi po, si Ate JB ay ate man itong tatapusin. Ayan. So, ano pa ba, kaibigan, no? Actually, yung mga pampalasa, pampasarap sa ulam, mabintang mabinta lahat. Kasi pag may okasyon, tayo talaga ay nagluluto. Ah, yung mga pangsahog sa humba. Uy, sarap! Yung mga, ito kaibigan, papakita ko sa inyo. Sarap ng humba. Ito lahat pangsahog sa humba. Oh, star anise. Meron tayong pamintang buo. Oh, di ba? Isa paminta, pamintang buo yan, kaibigan. Marami pa ako dito sa itaas. Ayan. Oh, pamintang dahon. Mabintang mabinta yung mga pansahog sa ulam, pampalasa kasi nga pag All Souls Day, All Saints Day, tayo po ay nagluluto ng maraming pagkain. Nakagawian na natin, no? Pamahiin na natin na magluto ng maraming pagkain kasi iniisip natin yung mga kaluluwa ng mga ano, kaibigan natin, kapamilya natin, no, na ano, wala na dito yung kaluluwa nila, pupunta sa ating bahay, kakain sila.
Pati tayo kakain. <laughs> Kaya mabintang mabinta po ang mga pansahog sa ulam, pampasarap ng ulam. Eh, ayan, ipapakita ko na sa, hindi ko na lang iisa-isahin yung mga pangalan nila. Basta pampasarap sa ulam, mabinta yan. Yung mantika, damihan mong pag-stocks. Kasi basta undas, marami sa ating mga kapitbahay ang nag-aadobo, ang nagpeprito ng manok, pritong baboy, pritong manok. Napakalakas ng bintahan ng mantika, kaibigan. Halos lahat talaga magluluto ng ulam pag undas. Ayan, salamat, Day. Merong bumili ng bigas. Mabintang mabinta yan, kaibigan. At syempre, kung napakita ko sa kanyo kanina yung aking mga alak na hard liquor, hindi mamawala yung ating beer products. Oh. Uy, ubos na! <laughs> Ay, masaya ko, kaibigan, no? Tingnan natin. Uy, meron pa pala malapit na maubos, kaibigan, pero hindi totally ubos. Meron pa sa ilalim. Oh, kakaunti na lang. Halos maubusan na tayo ng Red Horse tsaka beer. Thank you so much, God. Ayan, okay na ba? Thank you so much, God. <laughs> Eh, mga alak, no? Basta thank you so much, God. Malakas sa ating bitan. O, tingnan nyo, no? Nang nakaraang video, gumagawa ko ng video na nagpapadeliver tayo ng alak kasi weekend. Ngayon, Monday, Lunes ngayon, October 27, tingnan nyo. Halos maubos yung ating alak. Kaibigan na, pero meron pa naman tayo dito. Ayaw kung maubos na ng alak, meron pa tayo dito. Kaibigan, dapat mag-stocks tayo, ha? Wala pang All Saints Day, wala pang All Souls Day. Full stocks ang ating mga alak, ha? Bukas na lang ako mag-order, kaibigan, hapon na ngayon. Full stocks, damihan natin ang mga alak, no, mga beer, damihan pati soft drinks. Lalo po magiging magbinta ang mga ito. Kasi doon sa sementeryo, bawal mag-inuman. Kaya yung kapitbahay natin sa bahay nila mag-inuman. Yung iba, pupunta doon, nakainom na, pero most of them, pupunta sa sementeryo. Yan, bibisitahin ang kanilang kapamilya, mga kaibigan na wala na dito sa mundong ito. Pag uwi sa bahay, sila po ay mag-inuman. At yung iba, pang-offer. So, relate ba kayo? Paki-comment, kaibigan, ha? Yung iba sa atin, maglalagay ng Red Horse sa lamisa kasama yung mga ulam. Yung iba sa atin, maglalagay ng soft drinks sa lamisa kasama yung mga ulam kasi iniisip natin na yung mga kaluluwa ng at namayapa na natin mga mahal sa buhay, iinom ng Red Horse, inom ng Coca-Cola. Yung iba maglalagay pa ng sigarilyo, kaibigan. Kaya magiging mas mabinta talaga yung sigarilyo. Kami rin naglalagay ng sigarilyo kasi iniisip namin na yung tito ko na nawala na, yung mga uncle ko na wala na, mahilig sila masigarilyo. Kung anong favorite nila sigarilyo, yun ilagay namin sa altar or sa mesa. O di ba? Mga mabinta talaga <laughs> yung mga sinasabi ko, kaibigan, no? Ayan, kahit mga chichirya.
Punta tayo sa labas. <coughs> Sorry, hindi pa rin nawalang ubo natin, GB. Lalo pong magiging mabinta ang mga chichirya sa undas. Alam naman natin, maraming mag-inuman sa undas. Pag may mag-inuman, siyempre matik na yan, may pampulutan. Chicharon, o mga chichirya, pampulutan, mga mani. Ayan, kung meron kayong mani, magbinta kayo ng mani. May nakikita kayo sa palengke. Pag mag-inuman sila, maghanap yan ng mani. O mga chichirya, mga chicharon. Mabinta talaga, kaibigan. So yun mga kaibigan na, ang mga mabintang produkto ngayong papalapit na Undas, All Saints Day, All Saints Day, All Souls Day. Huwag rin natin kalimutan ang tuyo. Kasi ang tuyo, ayan, hindi ko pa na-display. Ang tuyo, kaibigan, after sa Undas, maumay na sa kakakain ng mga ano, kakain ng mga baboy, manok, yung ating mga kapitbahay, pati tayo maumay. Marami ang maghanap ng tuyo. Pagkatapos ng Undas, marami ang maghahanap ng tuyo, kaibigan. Matik na yon kasi naumay na sila. Naumay tayo, no? Naumay tayo sa pagkain ng baboy at mga karne. Kaya mabinta yung tuyo pa after sa undas. At meron pang mabinta, kaibigan, na <laughs> gusto kong ipakita sa inyo pero wala na pala dito. Actually, nag-order na ako kay Grocery at kay Pure Gold, no? Ito, mabinta po ito, lalo na po yung Del Monte Pineapple Canned. Ayan, yung Del Monte Pineapple meron pala dito sa ilalim. Del Monte Pineapple, napakamabinta po nito, kaibigan. No? After sa undas, kasi yung iba hindi matunawan sa kinain nilang maraming karne. Kaya ito, sa November 3 or 2, mabintang mabinta ang Del Monte Fiber. Ayan, mag-display kayo nito. Ilagay nyo sa harap ng tindahan para malaman ng kapitbahay nyo na nagtitinda kayo nito. Ayan. Mag-comment kayo kung sabihin nyo kung hindi ba totoo sinabi ni Ate GB, magiging mas mabinta yan. Del Monte Fiber, pagkatapos ng undas, pampatunaw <laughs> sa mga kinain, no? And yun lang kaibigan, ha? Paki-comment lang kung meron kayong mga suggestion dyan na mga produkto na magiging mas mabinta, magandang itinda ngayong undas, ay mag-comment kayo para malaman naman ng ating mga ano, ng ating mga kasari para rin sila mag-stocks, okay? Ay naging pampalasa, pampasarap sa ulam. Hello, Princess! Kagigising na ni Francis, <laughs> kaibigan.
Hello.
Hola, hello. <laughs> Ayan, kaibigan, no?
Good morning.
Good morning, kaibigan. Alas 4, good morning kasi kakagising lang niya. Ayan, kaibigan, yun yung mga produkto ha na dapat nating itinda, dapat mag-stocks. Wala pang All Saints Day, All Souls Day. Lalo na mga alak ha. Kasi yung ibang place may liquor ban. Sa November 1, wala na kayong mabilhan sa palengke or sa grocery ng liquor. Kaya wala pang November 1, November 2, mag-stocks na kayo ng alak. Yan.
May liquor ban, kaibigan. <laughs> Ayan, hanggang dito na lamang ha. Laging tandaan ang palaging sinasabi natin, GB, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, tiwala lang kaibigan. Ayan, meron na naman tayong customer. Thank you so much. Asenso tayong lahat. Claim it, okay? Thank you so much. God bless.